Yan mga kasolid, 15 kilos. 15 kilos. So yun mga kasolid, dito na naman tayo sa may spot kung saan tayo yung last vlog natin, hindi tayo nakahuli. At lumipat tayo ng spot. So binalikan natin to. Sana sa pagkakataong ito, makahuli tayo. So pasensya na kayo sa ingay nito. Maingay kasi yung ang lakas ng hangin mga kasolid. Ang hangin yan oh. Kung nadidinig nyo yung ano na yan, pinto-pinto ng dam. Yan yung maingay. So dito tayo. Mimingwit tayo ngayon dyan. So isi-set up muna natin yung ating gagamitin pamingwit mga kasolid para makapag-start na tayo. Yes. So yun mga kasolid, ito na yung setup natin. So, bumili tayo ng bago nating ano. Palutang kasi doon sa may spot na pinunta natin nung nakaraan. Ano? Napigtas, dalawang ano natin, dalawang floater natin nawala. Naiagos. Ito, bumili tayo. Yung setup natin. So, prepare na natin yung gagamitin natin pamain, lumot. Mga kasolid, oh. Lumot. Lagyan na natin. Tapos tubig. Maganda mali, ano, mineral. Yan. Ayan. Yes. Maglalagay na tayo ng ating pamain. So, makapag-start na tayo. Mga kasolid, oh. So tara, isa na natin. So dito lang tayo maghahagis mga kasolid sa bandang dito. Yun mga kasolid. Yun! First catch! Ang laki. First catch natin mga kasolid, oh. Ito. Ayun. Ito ating ano. First catch natin mga kasolid.
Wow, ang laki. Ang laki mga kasulid. Ang laki mga kasulid, oh. Oh. Grabe. Oh. Ayos, ayos, ayos. Sukatin natin mga kasulid, ha. Timbangin pala natin mga... Ay. Sobrang hangin. Ayun mga kasulid, 0-0. Timbangin na natin. Ayan mga kasulid, 2 kilos, 10 grams. Ang laki. Oh. Ayos. Isa na tayo. Yung mga kasulid. Yun. Second touch. Ang laki. Ay, laki na laki. Ay. Ang laki. Ay, laki. Nahulog ko yung ating camera. Ang laki. Ay, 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 ay. Ang laki mga kasulid. Yan mga kasulid, pangalawa nating huli. Ay, hindi matanggal. Yun. Yun oh, pangalawa mga kasulid. Ang laki rin. Oh. Yun, dalawa na. Dalawa na tayo. Yes. Ah, ayos. Yun mga kasulid. Good catch. Laki.
Yun, pangatlo, mga kasolid. Pangatlo. Ang laki. Ang laki rin, oh. Ang laki rin. Ano? Pangatlo na. Ay, ito. Ang likot. Ay, grabe. Ang likot na. Iyan. Mga tatlo na tayo. Oh. Ulit, ulit. Take two. Ano mga kasolid? Eh. Pangapat. Ay. Pangapat. Pangapat natin. Yes. Pangatlo natin ay pang-apat natin mga kasolid. Ayun, oh. Kinain niya yung ano, lumot, oh. Hindi siya ganun kalaki yan, pero okay na to. Yun. Yung pang-apat natin. Oh, bigat na. Uy! Yan mga kasolid. Laki rin. Ay! Ay, laki ko. <laughs> Ang laki.
Ay! Ang laki. Yan mga kasolid oh. Grabe, sobrang laki oh. 1, 2, 3. <laughs> Ang laki. Yan, panglima na mga kasolid. Ha? Oh. Ay. Yan, ay, ang bigat na. <laughs> Ang bigat na. Panglima. Panglima na tayo. Malalaki mga kasolid oh. Oh. Panglima natin. Mahuhuli pa tayo mga kasolid eh. Ito mga kasolid. Uy! Oh, black tilapia oh. Ang liit. Black tilapia. Ano mga kasolid oh, black tilapia. Ang liit. Ah, bigat na. Yan mga kasolid oh. May kumakagat na. Yan na, yan na. Uy! Pangwalo, pangwalo. Natin mga kasolid. Uy, nako. Ah. Ah. Uy! Ang laki mga kasolid. Grabe.
Okay. Ah. Ang walo natin mga kasolid. Ah. Dami niya. Yan, bigat-bigat na. So, dalawa na lang mga kasolid para 10. Saka natin siya titimbangin kung ilang kilo lahat ng mga nahuli natin. Tara. Yun ang mga kasolid. Yan na. Ay! Ayan. Pang siyam mga kasolid. Yes. Ay. Pang siyam. Pang siyam natin mga kasolid. Oh. Good size na rin. Tanggal. Ay, grabe. Yun mga kasolid. Pang 10 mga kasolid. Yan, pang 10 natin mga kasolid. Yan. Ay, ay, bakit ang lala? Yan. Pang 10. Yay, ang bigat. Grabe. Ah, mga kasolid, sobrang bigat. Ah, 10 piraso to mga kasolid. So, titimbangin natin.
Yan, 0-0 mga kasolid. Titimbangin natin lahat. Yan mga kasolid, 15 kilos. 15 kilos.